Magandang tanghali po mga kaibigan. Tayo po ngayon ay magigisa ng karne. Ayan, hinalo ko na po yung ating sibuyas at saka bawang. Medyo tinanghali na po tayo kasi tingnan ko kung mainit kasi biglang namamatay ang cellphone ko pag naiinitan. Late po nakapag-isip ng lulutuin ang ating mga kapamilya. Ayan, lutuin po natin mabuti yung karne. Gisa-gisa po natin ng konti dyan sa mantika at sibuyas, bawang para po yung karne. Pero nilaga ko na po yan ng mga, mga ten minutes ang karne. Pero ayan po. Anuhan pa rin natin. Lagyan po natin ng konting toyo para magkalasa po ang karne. Ayan na. Kumusta po ang inyong mga tanghalian, mga kaibigan? Tanghalian sa panahon na napakainit na naman. Ayan po, sibuyas, bawang, mantika, at saka yung ating karne plus toyo. Lagyan na po natin ng sabaw. Kunti muna para po ating ma-minimize yung alat niya. Tapos, ilagay po natin itong isa pa na pangsahog natin. Pero hindi po ito sponsored, mga kaibigan. Yan, isa po yan sa magpapasarap ng ating kanton. Pansit kanton. Yan po. Sagana lang po yan sa halo, ano mga kaibigan. Sagana lang sa halo, pero ewan ko lang kung masarap. Kamusta po kayo mga kaibigan sa panahon na mainit? Kamusta po ang inyong pananghalian? Masarap ba? Yan, lagyan na po natin ng sabaw.
Gusto daw nila yung merong sabaw ng konti. Ayan, sabawan natin. Dalawang mug. Ayan po. Hindi po glass, hindi po tasa, kundi dalawang mug. Tikman po natin kung anong lasa. Atin pa pong dagdagan ang toyo kasi toyo lang po yan ang magpapasarap dyan. Hindi po tayo mag-aasin. Ang kanto naman po ay may lasang maalat talaga. Kaya ayan. Tama na muna yan. Tapos, pag kumulo po yan, ilalagay po natin ang carrots. Masyado pong mainit ang panahon mga kaibigan. Kaya, inom po tayo palagi ng tubig. Ayan, meron pa naman po tayong paminta. Yan lang po ang mga ingredients niyan. Takpan po muna natin. Luto na yata yan eh. Yan na. Luto na. Okay na yan. Luto na yung kanin. Ah, uh, ano muna natin.
Ano pa?
Ito po yung ating kanton.
Nice.
Ayan po. Kanton na may sabaw-sabaw. Kain ka na?
May ano pa tayo pa?
Hindi naman ako hintay sa papa mo ng kanton.
Nagutom. Alas dose na kasi. Mm.
Okay.
Mm.
Hingi ako ah. Buti lang daman ang basura, no?
Mm-mm. Kasi marami na palang nakatambak sa basol.
Tsaka salamat nga dahil wala tayong mga langaw.
Oo nga. Pero hindi, hindi pa yata tinglangaw ngayon man, oh.
Hindi.
Kasi may time ba na ano, daming langaw.
Pag harvest time ng mga harvest time ng mga manok sa farm. Pero wala naman tayong mga malapit na farm dito. Yan mga kaibigan, ilagay na po natin ang carrots. Simple lang po ang pagluluto ng mga ganito. Pag sanay na sanay po tayo, kahit nakapikit ka, alam mo kung ano yung <laughs> lasa ng kanton. Kaya mo nakapikit. <laughs> Joke lang mga kaibigan, huwag kayong pumikit. Ayan, pwede na. Pwede na po siya.
Pete, hugasan ko nga ito.
Mm.
Hugasan natin ang ating repolyo. Repolyo po mga kaibigan. Joke lang po yung repolyo na.
Ah, sa pinakahuli na yung mga ano, yung mga kanton.
Mm-mm.
Madali man pala yan.
Dali lang ang kanton. Madaling maluto. Pwede nga isabay sila ng ano, gulay. Para hindi ma-overcook ang gulay pati ang kanton. Yan, lagay na natin mga kaibigan itong gulay. Yan, diretso ng ganun. Tapos, kasya kaya ang tubig? Kasya naman siguro. Durugin na lang natin ng konti itong kanton. Kasya ba sa aming kawali? Pero, lumiliit naman yan ang kanton eh. Tumatalon-talon pa po yung kanton. Ibig sabihin, buhay pa. Tumatalon pa eh. Mm-hmm. Tanggalin natin yung papel.
Mhm.
Ito po ay luto na nagmamadali. Kasi twelve o'clock na yata na, Pete.
Mm.
Yung mga bagong panganak, kailangan kumain na. Ayan. Ito, init ng ano. Hawakan ng sandok. Yan po ang ating gisadong kanton. Kanton gisado. Marami pa pong sabaw yan mga kaibigan. Hindi po makahinga yung ating bihon kasi parang masikip yung ating pinaglutuan na kawali. Pero tayong mga Pinoy ay madiskarte po yan kahit sikip. Kaya nga gawa ng diskarte yan. Yan. Hintayin lang natin na maluto yung kanton para lumambot po siya. Para magkasya na po siya dyan. Yan. Ang karne ay okay na rin. Yan po, lagyan natin ng sana yung ating kanina pinapakita ko yung ano,
Ano ma? Paminta.
pamienta. Ito. Ito po yung pamienta natin. Yan. Okay na po yun.
Takasan ko ng konti ang apoy. Madali lang maluto yung kanton. Hindi po yung kagaya ng bihon na nag-absorb ng maraming sabaw. Ang kanton po eh, nainitan lang po yan eh. Malambot na yung kanyang mga hibla. Ayan mga kaibigan, ang ating gisadong kanton. Gisado. Bakit nga ba gisado? Ano? Kasi nga ginisa sa sibuyas at bawang. Pag nilaga, edi walang mantika. Ayan na po ang kanton natin. Ay mga kaibigan, salamat sa Diyos dahil meron po tayong kinakain araw-araw. Sakto lang po ang lasa. Naalala ko yung mga matatanda nung araw. Kapag may handaan, sabi nila eh, medyo pa aalat-alatin nila yung lasa para daw hindi mag, ano, hindi maubos agad. Pero kapag handaan sa baryo, walang ano eh, walang maalat, walang <laughs> hindi maalat. Lahat yun, gustong-gusto ng mga bisita. Ayan mga kaibigan, mukhang luto na po yan ang kanto natin. Ayan. Meron pa pong konti na sabaw na naiwan. Okay na po yan para may pangsabaw-sabaw po ang mga kakain. Ayan o. Kita niyo yan, ang kunting sabaw. Na-absorb na po yun. Yan. Okay na po yan. Ito na po ang ating kanton. Itatakpan na po natin yan. Tapos, patayin na ang apoy. Yan, mga kaibigan. Ayan. Okay na. Pwede na pong uh, kumain. Pwede nang gamutin ang gutom. At uh, salamat po sa inyong panonood mga kaibigan. Salamat po talaga ng maraming marami at hindi po kayo nagsasawa at naiinis sa aking mga video na paulit-ulit lang ang play. So ayan, si Lolo Dodong ay hindi na nakatiis ng gutom. Kaya kumain na po siya. Ayan, ang ulam ni Lolo Dodong. Nagprito siya ng dilis. Hindi po ba? Pero kung tutuusin, bawal yan sa mga diabetic. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Bye!